Okay Lods, magandang buhay sa ating lahat. Andito na naman tayo. Meron tayo dito V68, 5 watts radio. Bali oldies na rin siya. Ang problema lang kalimitan nito, Lodi, ay yung kanyang audio. Kung minsan humihina. Good naman yung kanyang speaker, okay naman. Amplifier, okay naman. Pero mahinang mahina yung audio. For example, Lodi, subukan natin paandarin siya. Ito. Bali umaandar na siya ngayon. Okay, ito siya, Lods. Ayan. Pagka nireseban natin, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 4, 3, 2, 1. Ayun siya, Lodi, oh, nagpi-feedback siya pero mahinang mahina yung kanyang audio. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ito lang naman yung nagiging kalimitan na problema nito, Lodi. Mahina yung audio, kung minsan yung kanyang TX, budget meal lang naman yung finals nito. Halos 100 pesos na lang ata ngayon yung kanyang finals. Ewan ko kung may mabibili pang 1971 ngayon. Pero dati naglalaro lang siya, wala pang sandaan yung finals nito. Ngayon, Lodi, susubukan natin yung ibang pamamaraan natin na pagpapalakas ng kanyang audio. Bali, bubuksan natin siya. Nabuksan ko na siya kanina para mas mabilis yung video. Ayan. Pagka binuksan mo, makikita mo yung kanyang speaker, then flex, ribbon wire. Mayroon siyang RAM dito. Ayan, mga ganyan. At andito yung kanyang CPU. Ito siya, Lods. Ito yung kanyang CPU. Ngayon, Lodi, kung gusto natin palakasin yung kanyang audio, ay dito naman tayo magpo-focus. Dito sa may audio amplifier. Pero napansin naman natin, meron pa siyang output, mahina nga lang. Subukan natin dito sa may capacitor na to. Napansin natin, okay naman, meron naman siyang audio, mahina nga lang. Kaya subukan natin yung kanyang output. Okay. Pagkakaalam ko, dito siya. Subukan natin bunutin tong capacitor na to. Kasi mostly ito lang naman yung binubunot dyan, capacitor na yan. Ito, ibang trabaho naman na yan. Ito lang talaga, Lods, yung binubunot dyan para lumakas. Baka leak na to o kaya pundido na. Subukan natin bunutin siya. Siya nga pala, Lodi, balik ulit tayo sa paggagawa ng radyo. Medyo matagal tayong nabakante. Medyo inabot ako ng buwan bago natapos yung aking ginagawa. Kaya marami tayong naiwan na trabaho dito. At sigurado marami nang galit dyan. <laughs> Yung mga kasama natin dyan na may mga gawain pa dito, eh nagagalit na siguro sila. Pero ganoon pa man, Lodi, ginagawa naman natin ang paraan. Kasi nga kung minsan yung mga radio natin, kapag naayos ko na dito ay pabalik-balik din. Kung minsan naayos mo na, kinabukasan, bumabalik na naman yung problema. Kung minsan kasi ang alam natin, ganun-ganun lang yung problema ng radio, pero hindi natin nawawari din habang inaayos natin ay lalong dumarating yung kanyang problema. Ngayon Lods, subukan natin bunutin tong capacitor na to. Check natin kung may katotohanan din na pagka pinalitan niya ang capacitor na yan ay lumalakas. Okay? Siya nga pala Lodi, yung ganitong capacitor, kung minsan hindi nyo makikita yung value. Wala tayong nakikita dito na 16 volts, mga ganyan, 25 volts, kundi ganyan lang yung numero niya. Ayan o. Ayan. Makikita nyo yung code nito pagka itinype nyo yung kanyang, ito, itong number na to, i-type nyo sa search engine, makikita nyo kung anong value nito. Pero kung ilalagay nating value dito ay pwede naman siya yung 16 to 20 microfarad, depende. Pero kung minsan mag-iiba yung audio niyan, pero yung kalimitan na nilalagay namin dito Lodi ay yung 16 tsaka 10 microfarad. Ayan, pwedeng i-replace dito. Kahit yung hindi gantong SMD na, itanim nyo na lang dito sa gilid-gilid. Itong kanyang capacitor na to, kung mapapansin nyo ay may guhit siya dito. Ayan o, na kulay itim. Yan yung indicator na negative. Negative sign yan. Itong itim na to, pag sinundan nyo sa baba, ayan o, yung pin na yan, ayan, hindi naman siya pin kasi SMD yan eh. Ito, pagka sinundan nyo pababa, yan yung negative. Tapos dito sa may plain, ayan yung positive niya. Subukan natin bunutin yan, Lods. Okay. Ayan, nabunot na natin siya. Bali, subukan natin siyang replacean mamaya-maya lang. Ito, Lodi, yung pagkukunikan natin ngayon. Ayan o. Gaya ng sabi ko kanina, ito yung negative at ito yung positive. Kaya, nagtingin tayo kung meron pa tayong available dito. Ayan, gagamit tayo ng electrolyte capacitor, which is, anong tawag dito ang capacitor na to? 16 volts, meron tayong 16 volts dito, tsaka 10 microfarad. Bali, ito yung ilalagay natin ngayon. Ayan, medyo nagbo-blurred yung ating camera. Masyado atang malapit. Ilayo natin ng konti. Ayan, medyo nagbo-blurred yung <laughs> ating camera. Okay. Ngayon, Lodi, subukan nating ikabit to. Okay. Medyo nagbo-blurred, Lodi, yung ating camera. Kaya i-focus lang natin. Ayan. Okay, pwede-pwede na siguro yan. Tapos, ikabit natin tong capacitor, yung pang-replace natin. Gaya ng sabi ko kanina, yung negative ay dito at yung positive ay dun sa kabila.
Ito yung kalimitang nagiging problema ng V68 Lodi, humihina talaga yung kanyang audio. Pero okay naman siya pagka pinakinggan nating mabuti ay okay naman. Yun lang talaga, mahinang mahina yung kanyang audio. Okay. Ito na ngayon Lodi, yung ating capacitor na ilagay na natin siya. Hindi na siya SMD, hindi kagaya nung binunot natin, yung kagaya ng tatlo ng capacitor na yan, ayan o. Ayan. Ngayon, subukan natin siya na paandarin kung may pagbabago ba. Kanina mahinang mahina, halos hindi na natin marinig yung audio ng transmit sa kabilang radyo. Pero ngayon, subukan natin. Ako, ayun ang sumindi. Saksak natin, Lodi. Dali lang. Yun. Wala pa rin. Ayun siya, Lodi, oh.
Sound testing 1 2 3 4 5 4 3 2 1. Sound testing 1 2 3 4.
5 ni. Namatay.
Check 1 2 3.
Masyadong malakas, Lodi, yung pihit natin sa volume control.
Sound check 1 2 3 4 5 4 3 2 1. Sound testing.
Sa ni. Sound ni. Pambira. Glulos.
Sound check 1 2 3 4 1 2 3 4 5 4 3 2 1. Hello, hello, hello. Sound check. Hello. Hello. Testing, testing, testing. 1 2 3 4 1 2 3 4.
Ganito, Lodi, pagka yung V68 ay nagka-problema na yung kanyang capacitor, ayan. Ito lang naman yung pinapalitan talaga. Nung araw pa, ito na yung pinapalitan natin. Itong capacitor na to. Talagang sirain siya dun sa may audio. Kagaya ng pinapakita kong video, yung ano tawag dito, yung B8, may mga capacitor din na pinapalitan tayo, yung which is yung output niya. Pagka nasira kasi ito, wala nang dadaluyan yung audio. Kaya nagiging mahinang mahina na lang siya. Kaya need natin i-replace to. Di natin alam kung anong problema nito. Baka dry na siya, kaya hindi na siya nakakapag-deliver ng continuity o hindi na siya nakakapag-store ng voltahe. Kaya ganyan, need na natin siya talagang replace. Ngayon okay okay na to. Itong ating radio V68. Ganun lamang kasimple, Lodi, yung pagbunot at pag-replace. 1, 2,
2, 3, 4, 5, 4, 3, 2, 1.
Ngayon, Lods, ay okay na. Oh, may bisita tayo, Lodi. Dali lang ah. Check natin yung bisita natin. Hello? Anong ginagawa mo dyan? <laughs> Hello? Anong ginagawa mo dyan? Makuryente ka ah? Ah? Oh, makuryente ka ah? Oh. Anong ginagawa nyo dyan po? Ay, naghanap ka ng sounds. Basa yung amplifier eh. Hindi tayo makapag-sounds. Oh. Matublak ka dyan ah. Ayun na. Sumasayaw ka? Sayaw? Sumasayaw ka? <laughs> May bisita tayo, Lods. Okay, dun ka na. Doon ka na. Saan ka pupunta dyan? Ha? May bisita kami. No, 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 no. Matublak ka dyan eh. Madapa ka dyan eh. Okay, so hanggang dito muna siguro yung video natin, Lodi. Isang maiksing video. Sa mga kasama natin dyan na mga naghihintay about sa mga gawa dito, pasensya muna kayo, Lodi. Pero inumpisahan ko na po, tuloy-tuloy na po yung ating paggagawa ngayon. Yung mga nabinbin kong trabaho na mga radio nyo ay ginagawan ka na po ng paraan. Maraming salamat po sa inyong pag-uunawa. Although matagal, pero pasensya na po talaga muna. Gagawan ko po ng paraan yan. Magandang buhay po sa ating lahat, Lodi, at 73.